Hey, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. I am sitting on the Vulcan S650 at itong camera to na nakapatong dito sa XSR 900. Ano nga ba ang mangyayari kapag wala sa magandang balanse yung suspension play? Okay, pag sinabi natin suspension play, ito yung laro ng suspension. So anong mangyayari kapag hindi siya balanse? Una, alamin natin na yung grip comes from weight. Okay? So grip comes from weight. Kapag yung motor ay naglalaro yung suspension, naglalaro yung tinatawag na weight bias. Okay? So meron yan dalawang gulong. So yung bias to the front, mas mabigat yung unahan. Yung bias to the rear, mas mabigat yung likuran. Okay? Kapag tayo ay umaarangkada, yung weight bias napupunta sa hulihan. Kapag tayo ay namemreno using the front brakes, yung weight bias napupunta sa unahan. Okay? Kapag tayo ay naglalaro sa kurbada or sa cornering, yung weight bias naglalaro yan depende sa ginagawa natin na throttle or braking. Okay? So again, weight comes from grip. Baligtad. <laughs> Grip comes from weight. Okay? At yung weight na yon, pwede nating laruin. Yung tinatawag na weight bias. Okay. So ang mangyayari, kapag ang bias ng weight ay mas lamang sa likuran, yung sobrang lambot ng likuran, yung suspension niya, at sobrang nag-squat yung likuran, yan, under load or under braking or under cornering, yung likuran, okay, nag-squat. Ano nangyayari? Ano nangyayari nakikita nyo? Yung weight bias na pupunta lahat sa likuran, nawawala o nauubos yung weight bias sa unahan. Weight equals grip. So yung weight na yon na nababawasan sa unahan means nababawasan din ng grip. Delikado yon kapag nasa corner. Kasi for cornering, mas kailangan mo ng grip sa unahan. Kapag nakalubog ang likod, kasi sobrang lambot ng likod na suspension, yung weight bias nasa likod, umaangat yung unahan. Hindi talaga naman umaangat sa lupa, iba yun. Okay, wheelie yun. Pero umaangat yung unahang suspension, nababawasan yung weight bias, gumagaan yung front suspension during cornering, nababawasan ng grip, low side.
Or, pwede rin namang sobrang lubog ng suspension sa unahan. Sobrang lambot ng unahan. Same scenario ha. Pagpasok sa kurbada, nag-dive ang unahan. Pagpasok sa entrada ng kurbada or corner entry, nakadive pa rin ang unahan. Nagbo-bottom out ang unahan dahil sobrang lambot ng unahan. Pag kurbada niyang ganun, sobrang nag-collapse na. Alright? Na-deform na masyado yung contact patch ng unahan. Bumigay yung contact patch ng unahang gulong, low side din. Same scenario ha, same corner, magkaiba lang ng setup. Yung isa mas malambot ang likod, yung isa mas malambot ang unahan. Now, hindi talaga natin maiiwasan na maglalaro ang suspension. Ang maganda lang dito is if we can set up the suspension to have great balance, kahit ibato pa natin sa corner yan, kahit pa mag-squat yung likuran during heavy acceleration, hindi siya mag-squat na magbo-bottom out. Okay lang yun. Hindi mako-compromise masyado yung grip niya. In another way, kapag nag-dive naman yung suspension during corner entry, kahit pwedeng mag-dive pero hindi naman siya nag-bottom out, hindi masasacrifice yung kanyang grip. So makukuha pa rin natin yung corner. So yung tinatawag na bottom out, yun yung limits na iniiwasan natin kapag nagsa-set up ng suspension. Kasi kalimitan, kaya ang ginamit kong example ngayon is yung sobrang lambot, dahil karamihan sa nagsiset up ng suspension sa ngayon ay hinahabol yung malambot na suspension para daw komportable sa tagtag o sa lubak. Which is, it's true, it's fine. Kung ako ang tatanungin, we can discuss this in another video. But kung ako ang tatanungin, mas pabor ako sa medyo mas malambot na suspension, mas compliant na suspension. Lalong-lalo na for street riding, for urban riding, for city riding, even for highway or for mountain roads. Basta't lahat ng public road riding, mas pabor ako na mas malambot ang setup ng suspension. Yung stiffer suspension, yung mas matigas na suspension, that is for sporty riding, that is for competitive riding, that is actually for racing. Pero let me tell you this, even in the racing community, merong mga nagsasuggest na huwag masyadong matigas ang suspension. Mas maganda pa rin yung meron siyang compliance. Okay, isisingit ko na rin lang. Anong problema sa sobrang tigas sa suspension? Kapag sobrang tigas ang suspension, whether it's the front or the rear, magi-skip lang yan sa karsada. Mas malala yun. Bakit? Kasi pag nag-skip ang suspension sa karsada, yung weight bias transfer niya is very abrupt or very sudden.
Okay? Yung pag tumalon na yung suspension, kasama na yung gulong, ano mangyari? Kapag umangat yung suspension, kasi sobrang tigas, tumatalbog yung suspension. Yung contact patch, actually hindi na lumalapat sa karsada. May mga moments na tumatalon-talon yan, nag-i-skip the road. Mas delikado yun kasi kapag nawala <laughs> yung contact patch sa karsada, that's zero grip. And if you don't have grip, then you crash. Or kung hindi ka man magsumemplang, eh tatalon-talon yung suspension. So ikaw ay hindi komportable. Kapag hindi ka komportable, hindi ka makapag-focus sa tamang controls and proper riding. Nako-compromise yung safety mo dahil sobrang tigas ng suspension. The example I can give you is in F1. There was one time yung McLaren team, nag-experiment sila sa isang kotse na walang suspension. Sabi nila, ang bottom line nila, sa sobrang dami ng negatives, eh hindi na nila kayang ipagtanggol yung mga advantages. Kasi meron din advantage ang walang suspension. <laughs> But sabi nila overall, at the end of the day, sobrang dami ng negatives. So hindi nila tinuloy yung tinatawag na no suspension F1. Another example I can give you is drag racing. Sa drag racing, meron tayong tinatawag na hardtail. Lalo na sa mga ganitong, yung mga nagsa-set up ng custom bikes for drag racing, may tinatawag silang hardtail. Yung hardtail, walang suspension yung likuran. Pero tandaan natin, this is drag racing, professional drag racing. Yung kanilang mga likurang gulong ay mga drag slicks. At yung mga drag slicks na yun, very low tire pressure. Yun na yung nagiging suspension nila. Pag nagbumanat sila ng bigay ng torque and a million horsepower, million torque, pag sibat ng triple tree, pagbagsak ng squat, wala man yung suspension, pero ang magko-compress ay yung drag slicks. Yung drag slicks, yun yung kakapit. Kinakailangan talaga siyang mag-compress, mag-collapse yung contact patch para kumapit yung grip. That is drag racing. Hindi yun applicable sa street riding. So, going back to our topic, for street riding, sabi ko nga kanina, I myself, I favor yung medyo mas malambot na setup para mas compliant, mas may comfort. Yun nga lang, kung papipiliin ako kung comfort o yung suspension balance, mas pipiliin ko yung suspension balance kasi delikado rin naman ang sobrang lambot ng suspension. Alright, so hopefully meron kayong napulot sa video na to. I will see you on another video sa Man Cannot Ride.